O, sige na.
Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Marinduqueños! Ako si Hannabel Marquez mula sa Marinduque News Network. Uh, Marinduque Expo twenty twenty-two dito sa Boac, Marinduque. Uh, ang Marinduque Expo ay ipinapakita ang uh, mga lokal na produkto na nagmula dito sa Marinduque. Uh, kung makikita natin ay mayroong ilan ilang bumibisita dito sa Expo dahil uh, makulimlim ang uh, langit. Ayan. Sa aking likuran ay tampok ang uh, Ink Tattoo and Tattoo Supply at ganoon na rin ang ibang serbisyong uh, meron dito sa Expo. Ayun. Uh, pupuntahan natin ang ibang uh, ibang iba't ibang uh, tindahan na meron dito. So, team, tara na. Samahan niyo ako at tingnan natin kung ano ang mga produktong meron sila.
Mabuhatin kita, sir. Taas. Tara sa taas. Sa taas tayo.
Tara na po.
Ah, yun din sa taas. Oh, doon ka doon. Sa taas, sa taas.
Hello, sir. Magandang hapon po.
Ay,
Uh, ano po pangalan ninyo?
ah, Ranel.
Uh, Sir Ranel, uh, bumati po muna. May nais po kayong i-shout out. Live na live po tayo sa Marinduque News Network na mapapanood sa Lucky seven Channel three at ganoon na rin sa ating Facebook.
Ay, sa asawa ko. Darling, relax ka lang yan. Pauwi na ako.
Oh, sir, saan po kayo pumunta? Ano po yung binisita ninyo dito?
Ah, hindi. Ah, sa amin yung maintenance area. So, engineering office ang uh, commission.
Sir, i-invite niyo po yung ating mga manonood na puntahan ng ating Marinduque Expo.
Ah, sa lahat ng mga nanonood, ah, welcome sa Marinduque Expo. Punta kayo dito para ma-experience nyo maraming mga native product tsaka magagaling na artist. Thank you.
Salamat po, sir. Ingat po kayo.
Thank you.
Ayan. Pupunta tayo sa taas at titingnan natin kung anong meron dito.
Dito, dito, dito. So, dyan kasi yung
Saan po?
Hana, dito ka sa gitna.
Ayan, nandito po tayo sa coffee corner. Siguro yung tinitinda nila, nila dito ay kape. At mag-i-interview tayo ng isang bumibili sa kanilang tindahan. Kuya, kuya, pwede ka.
I see, sige na, I see.
Kuya, baka po meron kayong... Ay, sige po. Hello po. Ano bang pangalan?
Nyo?
Jeda Pamilyana.
Ano pangalan?
Jeda pa.
Ayan, bumati po muna kayo. Live na live po tayo ngayon sa Marinduque News Network.
Shout out po.
Shout out po kanino?
Ayan. Wala pa. Shout out po sa ma- ah, magulang ko.
Ayan.
Sorry kung nandito ako. Wala dapat talaga ako. Nagpasa naman po ako ng module.
<laughs> Ayan. Ayan, ah, ano po yung binibili nyo ngayon? Sino po kasama ninyo?
Ako lang po. Tapos nandun yung mga kaibigan ko. Pero nandito po ako sa coffee corner and ito, bumili kami ng mocha frap kasi the best ang mocha frap dito at saka salted caramel.
Ayan, imbitahan niyo naman po ang ating mga manonood na pumunta dito sa Marinduque Expo.
So guys, pumunta na po kayo sa Marinduque Expo and try nyo na yung mocha frap at saka salted caramel ng coffee corner kasi apakasarap talaga.
Yes, sir.
Ayan, thank you po. Ayan, mag-interview pa tayo ng iba. Halika na at samahan niyo ako at tingnan pa natin kung ano ang, uh, ang mga produkto at pagkain meron dito sa Marinduque Expo.
Tara, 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 tara. Tara.
Oo.
Tara, mga pag... Diretso nagkakain. Wait lang, wait lang.
Hello po, magandang tangha, magandang araw po ay.
Ay, Hana.
Pwede po namin kayong ma-interview? Pwede po namin kayong ma- From Marinduque News po kami. Ano pong pangalan?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ay,
Sa taas.
ano pong pangalan niyo?
Mads po, Mads.
Taga, saan po kayo?
Actually, we're from, actually, we're from Manila.
Wow, baka, baka turista po kayo dito.
Yeah.
Wow, ano pong masasabi niyo sa aming lugar?
Well, um, ang tagal naman na rin namin hindi nakabalik dito simula nung nakapunta kami. Pero ngayon sobrang ganda na, malawak yung mga kalsada. Sobrang ano na siya, okay na siya for um, for visit, for travel, okay na. Maganda sa Marinduque, okay.
How about yung mga produkto pong itinatinda dito sa Marinduque?
Ah, well, yung sa mga ano nyo naman dito, okay, okay yung mga products ninyo, yung mga souvenirs like that. Maganda. Ayos.
Ayan. So, paano niyo naman po maiimbitahan yung mga taong nanonood dito sa ating Marinduque News Network para bisitahin nila ang uh, napakagandang Marinduque?
Okay, so, um, para sa akin naman, ah, maganda talaga dito.
Pag pa check daw ng audio na rin.
Like, especially now, di ba, may Moriones
May problema daw sa audio.
Yes.
Festival na dinadayo talaga ng mga tao.
Hindi. Sa kanila.
At alam ko naman na pinaghandaan talaga ng lahat ng tao yung festival na yun.
Sa live.
So, yun, masaya dito.
Ayan. Enjoy your stay po.
Okay, thank you.
Maraming salamat po. Ingat po kayo.
Kayo din, salamat.
Bye po.
May problema sa audio.
Wait.
Hindi, diretso na, diretso.
Anong problema? Baba naman?
Hindi, dyan o, dyan o. Madami pa dyan o. May problema daw sa audio, sabi ni Sir Dave. Huwag na, huwag ka na tumingin dito, diretso ka na.
Or hindi ito na agad?
Hindi ko alam. Baka di compatible. Hindi daw okay yung audio, sabi ni Sir Dave. Mali. Pa-monitor daw sa ano.
Ayan, kasalukuyan pa rin po tayong nandito sa mga stall na, na mga pagkain dito sa Marinduque News Network. Halika na uh, mag-interview pa tayo ng mga taong nandito. Ay, kuya, ano pong tinitinda niyo?
Shawarma po.
Uh, ano pong pangalan ng inyong uh, stall?
Alfia Shawarma po.
And bumati po muna kayo sa ating mga manonood sa Marinduque News Network.
Hello po, isang magandang hapon po sa inyo lahat.
Ayan. So, sir, paano niyo po maiimbitahan ng ating mga manonood na bisitahin at uh, pumunta dito sa inyong stall?
Tingin.
Go, sir.
Sir.
Sir, bumati po muna kayo.
Ah, hello po, binabati ko po lahat kayo. Ah, welcome po kayo dito sa Expo.
Ayan. Thank you po, sir.
Sir.
Ayan. Uh, magbabalik po muna ang Marinduque News Network. Muli, ako po si Hannabel Marquez mula sa Sentro ng Pilipinas.
Ha? Kaya nga, ito. Baka natin.